Magandang buhay sa lahat, Sir Ranvel Rufino New Update, with Enrique Gil. Nakakatuwa ang update ni Sir Ranvel Rufino, kasama sina Enrique Gil, sa loob mismo ng shower room. Ayon sa caption nito, World's Strongest Bidet, Special Edition. Samantala, ito pala ang gusto ni Liza Soberano, na epangalan sa magiging anak nila ni Enrique Gil. Ayon sa dalaga, pag lalaki ang anak nila ni Ken, pangalanan niya itong Enrique. Pag babae naman, Enriquita. Ang kulit lang, habang tinatanong ni Dimples Romana si Hopi. Throwback man ito, pero ansarap balik-balikan.
Written in these walls are the stories that I can't explain. I leave my heart open, but it stays right here empty for days. She told me in the morning she don't feel the same about us in no more. Seems to me that when I die, these words will be written on my stone. The story of my life, I take.